Ba't ka naiyak? Namimiss.
Ko.
Sabi ko.
Magandang hapon po, sir. Sana matulungan mo ako mag-uwi dyan sa Pinas, sir. Ayaw ko na dito sa amo ko, sir. Usapan kasi namin, pauwiin niya ako no, nitong September katapusan. Pero sabi niya, wala daw kuno silang makuha ang kapalitan ko, sir. Gusto ko na makaalis dito. Sana matulungan niyo po ako. Kasi lagi na akong nahihilo dito. Kasi sa pagkain, hindi rin ayos. Sana matulungan niyo ako.
Naiyak na si sir, siyempre. Uh, mahirap yung kalagayan doon ni ma'am. Ilang buwan na po na nag-lapse na po yung kontrata?
Nung kuwan po, sir, September seventeen po.
So, dalawang linggo na.
Opo, sir.
Okay. Nakausap niyo na po yung agency.
Hindi, hindi po namin nakausap po.
Hindi niyo na contact.
Hindi po makontak kasi ano po, yung cellphone ng asawa po ko is ano po, kinuha ng amo tapos binura po lahat yung mga
Bawal po yun. Yan sinasabi ko palagi sa D M W, siguraduhin na yung mga cellphone ng mga worker hindi pinapakialaman.
binura lahat yung mga number po.
Kasi in case of emergency, pwedeng gamitin yung pantawag.
Opo.
Dapat di kinukumpiska, pati yung passport. Attorney Sherilyn Malonzo, O W A Director for Operations. Attorney Malonzo, Madam.
Magandang hapon po, Senator.
Okay, uh, meron po tayong kababayan, O F W, na kailangan po agad-agad mapauwi. Hindi po maganda yung sitwasyon niya doon. Expired na po yung contract. Uh, pwede ba natin sila mapauwi in, in a week, uh, next week?
Senator Tulfo, as uh, instructed po by our administrator, si Admin Arnell Ignacio, nagbigay na po siya ng utos po sa aming O W A Qatar na ipa-pull out po si ating O F W po, no, A S A. So magbibigay po ng report sa amin today po. Binigyan na po yung instruction yung Foreign Recruitment Agency po.
Ako. Una sa lahat, maraming salamat kay Admin Arnell Ignacio. Talaga maasahan po itong si Sir Arnel. At salamat din po sa inyo, Attorney Malonzo, as always, palagi kayong uma-action din sa guidance po ni uh, Mister Arnell Ignacio. Salamat po, Attorney, ha? Asahan po namin. So next week, andito na po si Ma'am Crispy. Salamat po, Ma'am.
Welcome po, Senator.
Thank you. Kanina, naiyak kayo. Ngayon, naiyak pa rin kayo, pero tears of joy kasi nakangiti kayo.
Masaya po na makauwi po siya po, sir.
Ilan pong anak nyo?
Dalawang babae po nakasama.
Ilan taon po yung mga bata?
Ah, yung isa po, yung bunso is five po, sir. Tapos yung pangalawa po is seven po, sir.
Anong trabaho niyo po, sir?
Welder po, is construction po.
Sa construction. Saan po kayo nagko-construction, sir?
Opo, wel- doon po sa ano, Bataan po sa Morong.
Tapos si ma'am, kailan po umalis ng Pilipinas?
Nung two thousand twenty-two po, September seventeen po.
So halos mahigit dalawang taon siya.
Opo. Opo, sir.
Nakapagpadala naman siya ng pera dito.
Opo, kum- lagi naman siya nagpapadala po. Sabi, inga- ah, uwi ka na dito is ah, nandito na yung mga anak mo kasama ko.
Andyan. Ay, papasukin.
Opo, nandito po.
Hello.
Oh, bait-bait ng papa niyo. Oh, pumunta rito para eh, mapauwi na si mama niyo.
Mm.
Miss niyo na si mama?
Opo.
Ah, anong pangalan mo?
Sofia po.
Sofia. Yung isa naman, anong pangalan?
Na.
Joanna. Nag-aaral kayong dalawa.
Opo.
Oh, napakabuti niyo pong ama. Kasi sa kabila nung malayong kanyang, kanilang nanay, eh, naalagaan niyo pa rin po sila at nailalagay niyo po sa maayos yung pamumuhay nila.
Opo. Opo.
Yung nga lang, namimiss nila yung mama nila.
Opo.
Sila ho ba'y nagtatawagan everyday?
Opo, sa malayo. Opo, everyday po.
Nag-ano sila, yung, ano bang tawag nun? Video call.
Nagbi-video call po sila.
Ba't ka naiyak?
Namimiss
Namimiss.
ko.
Sabi ka. Eh, uwi na next week. Okay sa'yo? O, ah, sabi mo kay mama, anong gusto mong pasalubong? Ikaw, sir, anong gusto mong pasalubong? Bear.
Wala.
<laughs> Yung kulapo. Kay chairman, naalala ko. Maganda po si Missus Model siya.
Sir. Opo.
Ah, kaya pala. Si sir, si, gwapo din si sir.
Mala, may, sir.
Okay din si sir, matikas.
Medyo
O, di ba?
matigas. <laughs>
<laughs> Matigas ang ulo, sir. Ba't ba ganun ang ulo mo, sir? Wala man ko sinabing ang ulo. Sinabi ko matigas, ibig sabihin yung, yung forma, yung build ni sir, matigas, parang ganon. Pero darating si mama mo next week, ha? Ano sila, nalulungkot talaga sila sa mama nila.
Opo.
Okay. Ang importante, sir, next week, nandito na si mama.
Opo. Maraming maraming salamat po, sir.
At uh, pagdating dito, sir, pwede natin sila sunduin. Uh, sama kami. At saan probinsya ba kayo dito?
Sa Cavite po, sir.
Ah, malapit lang.
Opo. Sa kabilang baybay po, Carmona po.
Sige po, pagsundo po, sasama kami. E dinatid namin kayo sa Cavite. Okay?
Opo, sir.
Sige, yun lang po. Salamat po, sir, ha.
Maraming maraming salamat po.
Thank you. Ingat.